Hello, hello guys! Hello mga lalabs! Welcome to my channel. This is me, Maricel Pequiro Vlog TV. Nga pala guys, meron ako ditong dalawang bawang. <laughs> Kasi guys, galing ako sa party. So, alam mo na, pag nasa party, alam niyo na butler-butler tayo ng ating amo. So, ayun. Naghapunan ako ng alas 2 ng ngayon lang. So, hapunan namin is alas 2. So, alam mo na, pag nasa party, hahanapin mo yung wala lagi, yung hindi mo natitikman. Yung mga pagkain ng Pinas, yun ang laging mostly nating hinahanap. So, ngayon, ang binanatan ko is hipon. <laughs> Hipon at saka isda, salmon. Awa ng Diyos, guys, nung pagkatapos kong kumain, parang iba yung pakiramdam ko. Parang yung nagsasag yung aking mga ganito, nagagaganon. Sabi ko, high blood siguro ako. Lately lang guys, nagpa-blood pressure ako. Naging 160 ako, 170, 140. Tapos, nagtataka ako guys, low blood ako. Always ako nagkasama ko ng matanda sa, lagi akong mababa ang dugo. So ngayon, nag-iba yung ano ko. Tapos lately, nagpapantal-pantal ako. Pagka nagpapantal-pantal ako, low blood na naman ako. So, every time kasi guys, na pupunta ako ng mga event, alam ko anong binabanatan ko, yung mga seafoods. Mga shrimp, mga crabs. Yan ang kinakain ko always. Lagi yan pagka may event na malakihan, alam kong ano, yun ang hinahanap ko. Shrimps, crabs, lobster. Oh, yan ang mga paborito ko guys. So ngayon guys, gagamutin natin yung sarili natin guys. <laughs> Kakain tayo ng dalawang bawang. Agoy, ang sarap nito. <laughs> Kain pa more. May nakahanda tayong tubig. Yung kasamahan ko dati, pinapakain ko ng dalawang bawang. Ngayon ako naman lang kakain bawang ah. Good luck, Maricel. Tara guys, kain tayo ah. Ah, ang sama ng lasa.
Kumakain ako ng bawang, guys. Yung naluto na. Parang nagmana ako dun sa tiyuhin ko na kumakain ng bawang. Pero, yung ganitong fresh eh. Good luck nito, guys, kahit mag-toothbrush ako. Naninikit sa ano, sa unan. So, yun lang. Advice ko sa ating mga thunders na, mga 40s na, magbawas na tayo sa pagkain ng mga shrimp, mga crabs, mga kung ano-anong mga ano, seafoods. Sige po guys, salamat. Maraming salamat. Bye, bye, bye. See you next.